Ang Munting Sirena at ang Mga Nawawalang Isda. Noong unang panahon, si Arya ang pinakamagandang sirena sa karagatan at ang kanyang mahal na si Prinsipe Edward, sakay ng maharlikang barko, ay naglayag sa malalayong dagat. Kaaya-aya ang paglalakbay nila na ang kagandahan ng bukang liwayway ay lalong nagpahanga sa kanila.
Aking prinsipe, habang buhay akong maglalayag kasama ka sa magandang karagatang ito.
Nakasanayan na nina Edward at Arya na manguha ng mga prutas mula sa bawat isla na kanilang binisita tulad ng pinya, mangga, buko, papaya, saging, limon at marami pa. Dose-dose ng mga pinakamasasarap na prutas ang pasalubong nila sa mga kababayan. Habang nakamasid sa dagat ang prinsipe at ang munting sirena na si Arya, napansin nila na walang mga nilalang sa karagatan.
Aking prinsesa, ilang araw na tayong hindi nakakakita ng anumang isda sa dagat. Bakit kaya?
Oo, napansin ko rin. Ilang araw na nawala ang aking kaibigan na si Dolphy.
Nag-alala ang munting sirena, kaya napagpasyahan niya na siyasatin ang kaharian sa ilalim ng tubig at kamustahin ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Hinatid siya ni Prinsipe Edward papunta sa unahan ng barko. Nag-aalala talaga si Arya.
Aking prinsipe, kung hindi ako makakabalik sa paglubog ng araw, tiyak na may mapanganib na pangyayari.
Ang munting sirena na si Arya ay tumalon sa dagat. At sa sandaling nasa tubig na siya, ang kanyang mga binti ay mahiwagang naging buntot ng sirena. Mabilis na lumangoy si Arya patungo sa kaharian ng karagatan. Ngunit hindi niya makita ang mga kaibigang isda sa paligid. Nakaramdam siya ng sobrang katahimikan. Habang papalapit na siya, tinawag niya ang mga matatalik na kaibigan.
Dolphy! Willie! Nasaan kayo?
Ngunit walang tumugon. Walang naririnig si Arya maliban sa tunog ng buhangin at tubig. Ang kamanghamanghang kaharian ng karagatan at ang maningning na asul na dagat ay kalmado at walang laman. Napansin ng munting sirena na si Arya ang malaking kabibe sa buhangin. Mahiwaga ang naitatala ng mga kabibe, ang bawat tunog sa ilalim ng dagat tulad ng sa talaarawan. Inilagay ni Arya ang kabibe sa kanyang tainga at pinakinggan ang nasagap na pangyayari.
Masaya ang araw na yun sa ilalim ng dagat. Ang makukulay na isda, lumba-lumba at mga dikya ay aktibo at masaya.
Habang nasisinagan ng araw ang tubig, dumating ang masamang bruha na si Vega at ang kanyang alalay na ahas. Narinig kong gumagawa sila ng plano upang nakawin ang kayamanan ng kaharian para maitayo ni Vega ang sariling kaharian malayo kay Haring Poseidon at sa kanyang pamilya. Nakipagtagpo sila sa mga gangster na pating, tapos ay umalis na sila. Naisip kong isumbong sa hari ang aking narinig at habang patungo ako sa kaharian, natigilan ako sa nakita ko. Isang malaking lambat. Dahan-dahan itong bumababa sa ilalim ng tubig. Takot na takot ako, kaya nagtago ako sa buhangin.
Hindi makapaniwala si Arya sa mga bagay na narinig. Ibinalik niya sa buhangin ang kabibe at agad na hinanap ang lambat ng mangingisda. Matapos lumangoy ng kaunti, nakita niya ang isang malaking lambat sa pangingisda na puno ng mga hayop sa dagat. At naroon ang matalik niyang kaibigan na si Dolphy.
Oh, Dolphy! Sa wakas natagpuan kita! Arya, bilisan mo! Sagipin mo kami! May dalawa pang malalaking lambat tulad nito!
Habang nag-iisip ang sirena kung paano sila sasagipin, si Prinsipe Edward ay nababalisa sa paghihintay. Ilang oras na ang lumipas, nag-aalala na ang prinsipe. Kaya inilabas niya ang mahiwagang alabok ng dagat at nilunok ito. Pagkatapos ay tumalon siya sa dagat. Sa sandaling nasa tubig na siya, ang mga binti ng prinsipe ay naging buntot ng isda. Pagkatapos ay lumangoy siya ng buong lakas upang hanapin si Arya. Samantala, sinusubukan ng Munting Sirena na paglapitin ang tatlong malalaking lambat ng pangingisda. At napansin niya na si Vega at si Snake ay nahuli rin ng lambat ng mangingisda.
Vega? Snake? Paano kayo nahuli ng lambat na ito? Di ako makapaniwala.
Ano ang ginagawa mo sa ilalim ng tubig? Akala ko ba umalis ka?
Naparito ako upang iligtas ang mga kaibigan kong isda.
Iligtas kami? Ikaw? <laughs>
Anong sabi niya? Ililigtas niya tayo?
Sabi niya eh. Bingi ka ba?
Naipit ang mga galamay mo, Vega. Hindi ka makakalpas dyan ng walang tulong.
Yun ang akala mo. Mayabang ang masamang bruha ng dagat at sinubukan niyang pumiglas. Ngunit wala namang nangyari. Snake! Tumulong ka! Hilahin mo ang pang-apat kong galamay.
Aba.
Gamitin mo pareho ang iyong ulo, engot.
Subalit, hindi ko kaya, kamahalan.
Vega, tumigil ka na. Pinapalala mo pa eh.
Habang kausap ng sirena si Vega, ang mga mangingisda ay naghagis ng isa pang lambat mula sa itaas. At sa kasamaang palad, hindi napansin ng sirena ang lambat na pababa.
Naku! Nahuli ako! Dapat sana ay naging mas maingat ako. Paano yan?
<laughs> Huwag kang gumalaw, Arya, dahil masihigpit yan. <laughs> Una akong makakaalis dito at sisirain ko ang kaharian niyo. Habang nagpupumiglas si Arya sa lambat, dumating si Prinsipe Edward.
Edward! Edward! Dumating ka!
Gamit ang kanyang punyal, inalpasan ng magiting na prinsipe ang munting sirena mula sa lambat.
Dapat natin pigilan ang mga pirata. Bilisan natin bago sila makapaghagis uli ng lambat.
Konting tiis na lang, ililigtas namin kayo.
Sinundan ng sirena ang lubid ng lambat at mabilis na lumangoy na nahihirapan si Prinsipe Edward na sabayan siya. Kailangan nilang marating ang barko ng mga mangingisdang pirata bago sila mahuli ng isa pang lambat. Narating ni Arya ang ibabaw ng tubig at sinigawan ang mga mangingisda.
Hoy, mga pirata! Hindi tama ang ginagawa niyo. Mayroong libo-libong mga nilalang dagat na nakatira sa ibaba. Hindi niyo sila dapat saktan.
Hindi pinansin ng mga mangingisdang pirata si Arya at naghagis pa rin ng isa pang lambat sa karagatan.
<laughs>
Kaya pinagdikit ni Arya ang mga palad at sa kanyang kapangyarihan ay inangat siya ng tubig paitaas sa langit.
Uy, isang sirena!
Magkahalong takot at pagkamangha ang nadama ng mga pirata nang makita nila ang sirena.
Tignan niyo, nakalutang siya para siyang lumilipad.
Ang mahiwagang kapangyarihan ni Arya sa karagatan ay lumikha ng malalaking alon at malalakas na hangin upang itaboy ang barko ng mga mangingisdang pirata palayo sa kanilang mga lambat at sa kaharian ng karagatan.
Hawak na mabuti! Kapit!
Mabilis na pinutol ni Prinsipe Edward ang lubid ng mga lambat at ang mga nilalang sa ilalim ng dagat ay napalaya. Siyempre, may ilang mga masasamang nilalang na di man lang nagpasalamat sa prinsipe at kay Arya. Nakalaya man, naiinis si Vega na ang sirenang si Arya ang siyang nagligtas sa kanya.
Kamahalan! Niligtas tayo ng Munting Sirena, di ba?
Naligtas nga niya tayo, Snake. Ngunit hindi nito mababago ang misyon ko. Sisirain ko pa rin ang kaharian na yun. At lahat ng kayamanan ay magiging akin. <laughs> Ang mga kaibigang isda ng Munting Sirena ay nagpasalamat sa kanya at sa prinsipe sa pagliligtas sa kanila. Huwag kayong mag-alala, palagi kaming magiging tagapagtanggol nyo. Nangako naman ang mga nilalang sa dagat na poprotektahan nila ang barko nina Arya at Edward. At muli, malaya na silang nakakalangoy sa malalim na asul na tubig. Salamat sa mabuting puso at tapang ni Arya at ng prinsipe. Ang kapayapaan ay namuno sa kaharian ng karagatan at sa buong mundo. At namuhay silang maligaya.
Here's my home, deep blue sea. Everything is fun, friends with me. The king called me the little mermaid, the very best daughter of the king of the sea. Just look around, you will see the joy, a beautiful life and the ocean roar. Just look around, you will see the joy, a beautiful life and the ocean roar. Starfish, octopus, and dolphins are all around. Now we are dancing in the moonlight. The deep blue sea is my safe place, where my family is hidden from the waves. Just look around, you will see the happiness. We are all together and life sparkles. Just look around, you will see the happiness. We are all together and life sparkles.